Kumusta na kayo mga magiliw kong taga-subaybay? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan habang sinusubaybayan at pinapakinggan ang aking mga kwento. Huwag po sana nating kalimutan i-like, i-share, higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around. Ang kwentong ito na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa totoo kong buhay noong ako'y nasa Agusan del Sur, Mindanao. Bata pa ako noon. Bilang bata, marami akong mga naiisip na dapat kong gawin. Nariyan yung mahilig akong gumawa ng trap o bitag ng mga kung ano-anong mga mahuhuli sa kagubatan tulad ng mga ibon, bayawak at mga labuyong manok. Ang tawag nila sa akin ay Sus, labing dalawang taong gulang, nakatira sa Bayugan, Agusan del Sur. Narito ang aking kwento. Isang araw, sumagi sa aking isipan na manghuhuli ako ng labuyo sapagkat ang trap na aking ginagawa ay lubos nang iniiwasan ng mga labuyong manok. Hindi na nakakahuli. Kaya gumawa ako ng paraan para makahuli ako ng mga labuyong manok. Pinuntahan ko ang kaibigan kong si Mario sapagkat si Mario, ang kanyang ama ay may alagang bantam. Tulad ng isang labuyong manok ang bantam, ang tilaok niya ay walang pagkakaiba. Narating ko na ang bahay ni Mario.
Mar, sama ka sa akin. Manghuhuli tayo ng manok na labuyo.
Uy, Sus, ikaw pala yun. Saan tayo manghuhuli ng manok na labuyo? Saan?
Doon tayo sa may gubat. Maraming manok doon. Labuyong manok.
Uy, delikado yung iniisip mo. Nakakatakot naman yung sinasabi mo sa gubat. Hindi pa ako nakarating sa gubat. Pinagbabawalan ako ng aking ama.
Hindi. Sanay na ako pumunta sa gubat. Wala namang nakakatakot doon.
Napapayag ko rin si Mario na sumama sa akin.
Dala namin ang pangati o manok na maliit o bantam ng kanyang ama. Ang pinakadahilan naman talaga kaya ko gustong isama si Mario para mahiram ko ang bantam na manok para yan ang aming gagamiting pangati sa mga manok na labuyo. Sinama ko si Mario pauwi sa aming bahay sapagkat may kukunin pa kaming lambat. Ang lambat ang gagamitin namin pangsilo sa manok na labuyo. Nang marating namin ang bahay, dahan-dahan kong hinugot ang lambat sapagkat tiyak hindi papayag ang aking ama na dadalhin ko ang lambat. Dahil sa ang lambat kapag ka ginagamit sa ibang bagay kagaya doon sa gubat, tiyak na tiyak mapupunit ito. Yan ang hindi papayagan ng aking ama dahil sa ang lambat ay ginagamit niya panghuli ng mga isda. Nang mahugot ko na ang lambat, narinig ng aking ama ang kaluskos.
Sos, ano yan? Ba't mo kinuha ang lambat? Marunong ka na bang maglambat? Hindi ka pa marunong. Masisira mo lang ang lambat. Yan ang ginagamit natin para makakahuli tayo ng mga isda sa ilog. Kapag ka ikaw maglalambat, baka tumama lang yan sa batuhan. Tiyak na tiyak ang pagkasira nito.
Tatay, sige na po. Pahiram po ng lambat. Hindi po namin gagamitin sa ilog. Ilalagay lang po namin sa may bandang itaas, sa may puno.
Bakit? Anong gagawin niyo? Anong gagawin niyo sa lambat? Ba't sa puno niyo ilalagay? Eh sa ilog yan eh.
Ipangsilo namin, tatay, sa manok na labuyo.
Ay nako po, tiyak na tiyak masisira yan. Huwag yan ang gagamitin niyo. Ang gamitin niyo yung luma.
Sinunod ko ang aking ama. Isinauli namin ang una naming kinuhang lambat at pinalitan ko ito sa lumang lambat sapagkat ang lumang lambat punit-punit na. Mapunit man ito ay baliwala na. Okay lang naman sa akin dahil sa manok na labuyo lang naman ang huhulihin dahil sa oras na malaglag ang lambat sa labuyong manok, tiyak na tiyak mahuhuli ito kahit sira-sira pa ang aming lambat na dinala. Tinanong ako ng aking ama kung saan kami manghuhuli ng manok na labuyo.
Sus, saan ba kayo manghuhuli ng manok na labuyo?
Tatay, doon po sa may gubat. Doon sa gubat na mabato. Doon sa maraming bato.
Anak, wag na wag kayong pumunta sa gubat. Doon sa maraming bato. Napakadelikado. Mapapahamak kayo doon.
Bakit, tatay? Bakit delikado ang mabatong gubat?
Sapagkat ang mabatong gubat, doon nakatira, doon namumugad ang mga ulupong, ahas na ulupong. Sa oras na makita kayo ng mga ahas na ulupong, tiyak na tiyak, hahabulin kayo. Hindi kayo tatantanan hanggang hindi kayo makakagat.
Sige, tatay, hindi na kami pupunta doon sa gubat na mabato.
Umalis na kami ni Mario. Dala-dala namin ang manok na maliit o bantam at dala na rin namin ang lumang lambat. Narating na namin ang paanan ng gubat. Pumasok na kami sa gubat. Nag-umpisa nang tumilaok ang dala naming bantam. Patuloy itong tumitilaok, subalit walang sumasagot. Tila baga walang manok na labuyong lalaki sa aming kinaroroonan. Kaya patuloy pa rin kaming naglakad. Patuloy na naglalakad at pagdating namin sa unahan, tuwang-tuwa kami ni Mario sapagkat may narinig kaming tilaok ng manok. Tilaok ng manok na kagaya ng tilaok ng bantam. Iniisip ko sa aking sarili, ito na, makakahuli na tayo ng manok na labuyo. Nagtataka naman kami ni Mario sapagkat ang dala naming bantam na manok ay hindi sumasagot sa tilaok na aming narinig. Patuloy kaming naglalakad. Nilalapitan namin ng dahan-dahan. Paunti-unti ang aming paglakad. Patuloy pa rin ang aming mga naririnig na tilaok hanggang sa hindi namin namalayan. Nakarating na kami sa batuhan. Palapit kami ng palapit sa tilaok ng manok. Tuwang-tuwa na kami dahil sa kami ay makakahuli na ng manok na labuyo. Tumigil kami. Ipwesto na namin ang aming manok na dala, ang bantam na manok na aming dala na pangati ng mga manok na labuyo. Habang patuloy naming naririnig ang tilaok ng labuyong manok, takang-taka naman kami sapagkat hindi sumasagot ang dala naming manok. Hindi man lang tumilaok, patuloy itong nananahimik, kaya kami nagtataka.
Dahan-dahan naming nilalapitan kung saan naroon ang tilaok. Palakas na palakas ang tilaok ng manok. Ang ibig sabihin, malapit na malapit na kami. Tumigil na kami sa aming paglalakad. Iginala namin ang aming mga paningin para makita namin kung saan banda yung tumitilaok na manok. Laking gulat naman namin nang makita namin kung alin ang tumitilaok. Dalawang maiitim na ahas na tila mag-asawa. At kitang-kita naman namin may mga itlog itong binabantayan. Nakaangat ang halos kalahating katawan ng mga ahas. Magkaharap ito. Nasa gitna nila ang kanilang mga itlog. Bigla kong naaalala ang babala ng aking ama na huwag pumunta sa gubat na mabato. Delikado. Kaya kinalabit ko si Mario. Kinalabit, hudyat ng pagtakbo. Napansin na kami ng mga ulupong, kaya kumaripas kami ng takbo. Naiwan na namin ang bantam, naiwan na namin ang lambat. Tuloy ang aming pagtakbo. Mabilis na mabilis, nararamdaman namin ang ulupong nasa likuran pa namin. Patuloy itong humahabol sa amin. Hindi kami tinatantanan. Patuloy naming naririnig ang kaluskos sa aming likuran. Kaya pagdating namin sa sangang daan, sa sangang daan, sabi ko kay Mario, doon ka sa kabila, dito ako sa kabila. Naisip kong pumunta sa sangang daan sapagkat ito'y pataas, akyatin ito. Tiyak mahihirapang humabol ang ulupong sapagkat ito'y paakyat. Tuloy-tuloy akong pagtakbong paakyat. Diretso ang ginawa ko at si Mario naman ay pakaliwa. Nararamdaman ko din sa akin sumusunod ang ahas, kaya patuloy akong tumatakbo pataas. Hiningal na ako sapagkat ito'y akyatin. Patuloy ko namang nararamdaman ang ahas sa aking likuran. Ang ginawa ko'y habang ako'y tumatakbo, hinubad ko ang aking damit, inilaglag ko ito. Nang maramdaman ko, wala nang kumakaluskos sa aking likuran. Tumigil ako ng bahagya. Tinanaw ko ito. Kitang-kita ko ang ulupong. Ang damit ko ang nililingkisan. Habang nililingkisan ay kinakagat ang damit ko. Tiyak naaamoy niya ang aking sarili doon sa damit na hinagis ko sa kanya. Nakahinga ako ng malalim at naisip ko sa aking sarili, ligtas na ako. Pero papaano si Mario? Dahan-dahan akong bumalik pababa para hanapin si Mario. Pagdating ko sa unahan, Kitang-kita ko si Mario, nakaupo na. Kaya pala nakaupo na si Mario, nakagat na ng ulupong. Putlang-putla na siya nang makita ko. Tinanong ko siya bakit siya nakagat. Ang sabi niya sa akin, nang maramdaman niya na wala nang kumakaluskos sa kanyang likuran, bumalik daw siya sa may sangang daan. Tamang-tama naman ang ahas na ulupong na mula sa akin, pabalik na din pababa. Kitang-kita siya ng ahas na ulupong. Segundo lamang natuklaw na siya ng ahas. Kaya inalalayan ko naman si Mario. Pauwi na kami ng bahay. Pagdating namin sa bahay, naroon ang aking ama.
Anong nangyari kay Mario? Bakit pa ika-ika?
Tatay, natuklaw po ng ulupong.
Huwag kayong aakyat. Huwag na huwag, delikado. Diyan lang kayo sa baba. Antayin niyo ako.
Bumaba na ang aking ama. Dala ang isang matalas na kutsilyo. At kitang-kita ko sa kanyang mga kamay, may dala rin siyang sintron. Takot na takot ako. Tiyak ako'y hahambalusin na naman ng kanyang sintron.
Tatay, wag po, wag po, wag niyo po akong paluin.
Tiningnan lang ako ng aking ama. At ang dala niyang sintron, itinali ito sa may hita ni Mario. At pagkatapos na matalian ang kanyang mga paa, hiniwa ng matalas na kutsilyo ang kagat ng ahas na ulupong. Pagkatapos na mahiwa, sinipsip ng aking ama ang dugo na may kamandag ng ahas na ulupong. Lihim akong natutuwa. Akala ko, ako na ang papaluin niya ng sintron. Yung pala'y itatali lang niya sa mga hita ni Mario. Nang mailabas na ng aking ama ang dugong may kamandag na nasa katawan ni Mario, ay bumalik na ang aliwalas ng mukha ni Mario. Nawala na ang kanyang pamumutla at tiyak na tiyak na siya'y hindi na mapapahamak. Hinarap naman ako ng aking ama, hindi sa ako'y pagagalitan, kundi ako'y pagsasabihan.
Sus, anak, yun ang sinasabi ko sa inyo. Kayo'y mga bata pa lamang. Hindi niyo pa alam ang lahat ng mga bagay na ikabubuti sa inyo o ikakasama sa inyo. Lahat ng sinasabi ng mga magulang, sundin ninyo, sapagkat walang mga magulang na gustong ipahamak ang kanilang mga anak. Nasaan na ang lambat at ang manok na dala niyo?
Tatay, naiwan po namin.
Sige anak, huwag kayong mag-alala. Babalikan ko ang pangating manok at ang lambat.
Tatay, magdala ka ng matalim na gulok. Baka naroon pa ang ulupong na ahas.
Wala na sila anak. Wala na, sapagkat kabisado ko ang mga ugali ng mga ahas kapag ka naistorbo na sila at ang kanilang itlog ay nalalaman na ng tao, tinitiyak ko, ililipat na nila ito ng ibang lugar na hindi pa naaabot ng tao. Ganon ang mga hayop na ahas.
Umalis na ang aking ama para kunin ang naiwan naming manok na pangati at ang lambat. Nang dumating siya, dala na niya ang mga naiwan namin. Laking katuwaan ko naman sapagkat si Mario tila baga hindi nakagat ng ahas. Normal na normal ang kanyang pakiramdam. Isa lang ang bagay na hindi ko makakalimutan: sumunod sa payo ng mga magulang. Dito natatapos ang aking kwento, ang tunay kong karanasan sa bagsik ng ulupong sa kagubatan. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. At huwag kalimutang i-like, i-share, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.